Hello! So guys, no, eto may panibago tayong tips, no. Kayo, sino ba rito yung katulad ng kuko na ito na napakadaming wax, no? Yung pang mga dry skin. Alam nyo guys, no, kung, mar- kung isa kayo dito sa mga ganito na tinatanggal na parang uh, binahaya na ata ng wax o na parang matagal na pinabayaan. Guys, ayan po. So pag nagpalinis po kayo, okay lang po patanggal nyo po muna yan para mga dry skin, dry skin na yan. Yung nakikita nakapalibot sa kuko nyo kasi yan po ay sa pag matagal na po talaga, ganyan po talaga. Yan po yung mga tinatawag na dry skin na talagang namamahay na. So okay lang po yan pag pinatanggal nyo po yan. Ganyan po yung parang nagpuputik na, parang pwede nang taniman ng munggo, no? Yung <laughs> loob-looban ng kuko. Yeah, kadiri talaga. So guys, no, okay lang po yan, patanggal po ninyo. Pero po, para hindi na po bumalik yung ganyang uh, super dry, yung mga dry skin na yan, no? After nyo patanggal yan, ang maintenance po yan guys, wag po muna kayo magpa-cutics, no? Ang gawin po dyan nyo guys, pag napatanggal nyo na po yung mga dry skin, dry skin na yan, ay magbabad-babad na po kayo ng tinatawag na petroleum jelly. Yan po ay para hindi na po manumbalik yung pagkakapal ng ganyang mga dry skin, dry skin na napaka, ano po, super lalim na po, no? At yung iba po nga dyan, iba nasusugatan kapag hindi po maayos yung pagtatanggal ng mga dry skin. So napaka-importante po talaga na matanggal po lahat yan. At hindi naman siya one hundred percent na matatanggal kasi yan po talaga nanuot-nuotan po yan. Walang iniwan po yan pag matagal na po na stuck yan at na talagang namahay na po doon sa loob ng kuko ninyo. Minsan natutuklap na po yung kuko ninyo. So para maiwasan po yung ganyan, ugaliin nyo po yung magbabad po kayo ng petroleum jelly. Hindi lang po sa talampakan na nagkakalyo, pwede rin po dyan sa mga kuko na kung saan po yung maraming dry, dry skin na tinatawag. So importante po yan na bababaran po yan ng petroleum jelly. one hundred percent guys, no? Kahit hindi po kayo magpatanggal ng mga dry skin, basta uh, napansin ninyo parang makapal na o parang magaspang na yung mga talampakan ninyo o yung mga dry skin nyo dyan sa kuko, pwede nyo na po yan babaran ng petroleum jelly. Hindi po e-effect dyan ng lotion, petroleum jelly po talaga yan. Everyday na gawin nyo po yan. At mapapansin nyo po yan, kada ligo ninyo, pag uh, pwede nyo kuskus-kuskusin at matatanggal po, nababawasan. Hindi nga po nabibigla. Pero uh, siguro mga one week po kayo magagawa ng petroleum jelly, natatanggal po si dry skin. So ayan na, may panibagong tips naman kayo nalaman. Yung iba po hindi po alam yan, palinis lang ng palinis ng kuko tapos cutis kagad. So yan po, pwede nyo po patanggal yan, o kung, kung ayaw nyo, natatakot kayo magpatanggal ng mga dry skin dahil baka masugatan kayo, babaran nyo na lang po ng petroleum jelly para at least uh, unti-unti po yan nag-aalis o lumalambot o unti-unti po nawawala, hindi nga lang po biglaan.
Yan po, dalawang option po yan. Pwede nyo nang hindi patanggal, pwede nyo babaran ng petroleum jelly, or pwede nyo patanggal, pwede nyo rin palagyan ng petroleum jelly after. So yan po ang para maremedyohan yung mga kuko ninyo na patay na, na papunta na doon sa talagang uh, kulang na lang eh bunutin, kumbaga sa ngipin, <laughs> bulok na po yan, kailangan bunutin. Pero kung magagawa pa ng remedyo, gawa nyo po ng remedyo. So petroleum jelly lang po ang solusyon dyan sa mga dry skin, dry skin na yan. At hindi lang sa kalyo. No? Okay guys, so ayan ha. Para at least yung iba po dito kasi may mga case na ganyan na mahirap matanggal or uh, pag nagpatanggal sila nasusugatan hanggang sa namamurder. So yan, tip po yan sa mga napapansin ninyo dyan na may kuko ninyo na takot magpalinis, lalong-lalo na yung mga diabetic dyan, no? So ugaliin nyo po magbabad-babad ng petroleum jelly at yan po ang magiging solution sa mga dry skin nyo, no? O kahit na sa mga kalyo, no? Subukan nyo po yung magbabad-babad ng petroleum jelly at mapapansin nyo mawawala po yung gaspang o yung parang matigas na balat, nawawala po yan. Ugaliin nyo pagkatapos maligo, maglagay na po kagad ng petroleum jelly at yan po yung gagawin nyo parang lotion sa mga kalyo ninyo para numipis at unti-unting bumalik na po sa normal ang inyong mga tinatawag na sensitive skin daw kuno. Ayan guys ha. So, paki-share nyo guys at at least marami pong matutunan yung iba, lalong-lalo na pa yung mga hindi nakakalam. Okay guys, para meron po tayong tip paganda, no, sa kalusugan at maganda rin po yan para maiwasan po yung tinatawag na magpalinis pa hanggang sa madamage at minsan yung iba po nagiging cause ng pagkaputol ng paa kasi pag nasugatan po, lalo na po sa mga diabetic ah, pag nagpalinis sila at pinuwersang linisin, tanggalin ang dry skin, guys, ayan po hanggang sa nasa susugatan at lumalaki at napapaputol pong paa. Marami po nagiging cause ng ganyan na napuputulan ng paa o daliri. Okay guys, so yan, bigay tip lang po yan sa mga diabetic na mga dry na ang tinatawag dry skin ang mga kuko o marami ng mga tawag dito dry skin o mga gaspang o makangkalyo. Okay guys, sa susunod uli nating pagbablog at pakishare para at least marami matutunan ng ating mga kababayan. Maraming salamat. God bless! At hanggang sa muli at marami pa tayong ibibigay na tips sa inyo, no? Na antabayanan ninyo at huwag niyong kalimutan mag-subscribe sa aking YouTube channel na Osi Sera at panoorin niyo pa po ang iba ko rito mga beauty tips. Marami pa po ko rito sinishare ng mga beauty tips. Okay guys, hanggang sa muli. Maraming salamat. God bless. Thank you.